Hello guys, good morning. Ayan, for today's video, dito ngayon si Boy Malupiton.
Si Boy Karwas. Ay, si Boy Karwas, tsaka driver pa.
<laughs> Boy Karwas. Dito kami guys.
Yung binata ako pre, Boy Karwas daw ako eh.
Ayan.
Driver. Oo, Boy Karwas na nga daw ako eh.
<laughs> Dito kayo mga lodi. Lilinis kami ngayon mga lodi. Shout out sa inyo dyan.
Yun o.
For the boys in the house.
Sa mga taga-Negros dyan, dito malaking pera sa Manila. Punta na kayo dito.
<laughs>
Kaso lang, magpahirapan, pupuyat kayo eh.
Ayun oh, mga lodi oh.
Yung mga driver dyan.
Ganito kami pagka umaga. So ito ang Uragon na Bicolano na taga Tabaco. Oh, di ba? Napakagwapo. <laughs> Napakagwapo ni Idol. Viral ka na bukas. <laughs> Oh. Diba? Ganun lang ang punas-punas. Punas 1.5.
1.5 naman.
<laughs> Punas 1.5 mga gar. Richard Chua in the house.
Ronald Baganza.
Shout out sa Achua family. Ayun oh. Ayan mga lodi. Ito ang Bicolanong Uragon mga lodi. Parakito sa gadan. <laughs> Parakito sa buhay. <laughs> Ito ang pinakagwapo na helper. Oh, di ba? Ganun lang kami ka-basic pagka umaga. Ano-ano lang ba? Punas-punas lang. Oh. Di ba? Tingnan mo naman kalinis ng unit namin, oh. Oh, di ba? Umaga pa lang napaliguan na. Press na press na. Kaya pag biniyahe, napakasilaw takbuhan mga lodi. Tapos, pinaano namin yung hose kasi titirahin namin din yung doon sa unahan. Lilinisan. Oh, di ba? Apat na unit to guys. Sa lahat ng mga driver na gusto mag-drive dyan. Nandito yung taga-Tabaco, Albaya.
Tabako, malapit sa Mayon Bulkan.
<laughs> Pinakagwapo. Umuusok lagi yung ano nito.
Alam mo yung Mayong Bulkan? Mga idol.
Oh, di ba? Ganun lang. Ganun lang tayo mag-washing.
Una ko nakatira eh, sa may bunga nga eh.
Wow.
Ganun lang tayo maglinis-linis mga lodi. Oh, di ba?
Pagka umaga, ganyan ang trabaho namin dito. Pagkatapos maglinis, diretso na sa kantin, kakain na naman.
Basic lang.
<laughs> Basic lang ba? Oh, di ba?
Pag nagutom, kain.
Ganun lang maglinis. Yun lang naman, mga padi, mga madi. Ayan, mga manay, mga manoy. Thank you saindo gabos. Diyos marhay na aga. Ingat kayo lagi. Bye-bye.
Ano yun?